Dito po ay one hundred po ang kilo. Price update po tayo ngayon sa Pandawan, Rosario, Cavite. Dito naman po ay fifty pesos ang kilo.
Libre picture pa, oh.
one hundred po ang kilo po ng tilapia.
Pagalawin natin, pagalawin, oh. Oh, pagalawin. Para maganda.
Kano sa tulingan? one seven sixty o one sixty?
sixty po ang tulingan.
Idol.
Dorado one, magkano po one hundred twenty? one eighty ang kilo. fifty pesos po ang tumpok po nitong isda. Anong isda to, kuya?
Tambaka.
Tambaka, fifty pesos. Yung ganito po kadami. Dito lamang yan sa Pandawan, Rosario, Cavite. Update price po tayo ng isda ngayong araw na to. Ano ito, kuya? one sixty guys. So one sixty yan. one sixty po. Tulingan. Price update po tayo ngayong araw na to sa Rosario, Cavite. Bibili po tayo ng isang kilong tulingan.
Ano, sir?
Sa tambakol po ay one hundred eighty po ang kilo. Tambakol na isda, one hundred eighty ang kilo. Sa galunggong naman po ay one eighty ang kilo. Ano pong isda po ito?
Ano yan? Talaga ito, talaga ito.
Talakitok. Magkano po?
Hindi po mapapag ng
two sixty ang talakitok. Update po tayo ngayon sa Rosario, Cavite. two hundred twenty po ang yellow fin.
Ito, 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 isda ito, ito. Ayun, yung talakitok.
Talakito.
Kano sa talakitok po?
two sixty ang isang kilo. two hundred po ang ano po, ang dami po nitong ano, yung ganitong karami, two hundred po. Ito po yung alimasag.
Yoga, no? Matataba yan.
Yung dito po sa isda na ganito, magkano po?
Eh, two hundred po yan.
two hundred. Ito po ganun din po.
one fifty po yan.
one fifty po, one fifty.
one fifty.
Yan, hasa-hasa, one fifty.
one fifty.
Ito po rin po, one fifty rin po.
Ah, one fifty.
Ah, magkaroon naman kami dyan.
Magkano po dito?
Sandaan na lang po ang kilo.
Yan, isang daan po ang kilo.
Ito, lahat na to, sandaan.
Dito yan sa Rosario.
Ito po tayo, magkano po yung ganito po?
Yan, one twenty na lang lahat yan.
Ano pong tawag po dito?
Ano, Florida.
Florida.
Susun susundagat to yan, buhay yun, no? Mga buhay yan.
Yan.
Ito, limasag.
Sa alimasag po tayo magkano?
Dalawang daan na lang ho dyan.
Yan lahat niyang ganyang karami po.
Kilo po, kilo.
Ang kilo, two hundred po. Thank you, Tay.
Berta, Nestor Lakay.
Sa lolo po ay fifty pesos.
Lawlaw, fifty na lang kilo.
Dito po yan, magkano rito? three hundred.
three hundred daw.
Ito yung masarap na ano isda. Oh.
Yan yung alumahan, ano? Ah, kabayan.
Habay, habayas.
Kabayan, oh.
Yan po ay four hundred. Ito po yung update ngayon ng presyo po ng mga seafood sa isda dito sa ano sa Pandawan, Rosario, Cavite. four hundred po ang pusit. Meron din po ditong bangus,
Ayun, yung mga isda niya, ayun.
Bangus, kabayas, galunggong,
habayas,
Marami dito,
tilapia,
galunggong.
bumibili.
tilapia.
Ano to na yung pantinda?
Oo.
Yan. Dito si nanay kumuha siya ng pantinda na isda dito sa Rosario. Sa murang bagsakan ng mga seafoods at isda dito sa Pandawan, Rosario, Cavite.
Oo, po kami niyan. one sixty.
one sixty.
one sixty na yung bentahan po nito.
Hindi.
two fifty po. Saan, saan po ito nanay nyo uh, dadalhin itong mga isda?
Diyan po sa, ano, sa Kawit.
Ah, sa Kawit.
Sa Putol lang po ako, sa Putol.
Ah, okay.
Malayo pa yung Kawit.
Meron pong galunggong at merong habayas.
Kabayas.
Ano na ng isang isda na yon?
Galunggong din ito, lawlaw, salang, salinas.
Yan, sa lawlaw yan. Yan, ito yung pantin.
Yan ang ginagawa natin pansalinas. Yan.
Yan, ito po yung mga pantinda po ni nanay sa dadalhin sa ano sa Kawit, Cavite, ano, Nay?
Kawit.
Okay, thank you, nanay.
Okay.
Salamat.
Salamat sa video. Video.
Nay, ano, kumusta naman ang bentahan ng isda, Nay?
Okay lang naman. Minsan mga araw na matumal, minsan naman araw na mabili.
Pero okay naman ang negosyo, Nay.
Okay naman.
Gaano na katagal kayo na nagtitinda ng isda?
Nako, nasa forty years ago na.
Wow, ang galing. forty years na. May pwesto kayo, nanay, sa palengke?
Ha?
Sa palengke.
Wala po, tabing kalsada lang ako.
Ah, ibinebenta niyo po siya sa sa malapit ng
Oh, meron akong pwesto. Doon sa Putol, sa kanto ng Santa Isabel.
Ah.
Doon po ako, nagtitinda. forty years na po ako na dito na ako pumuti ang buhok ko.
<laughs>
Eh, di, di, dyan nyo na pinapa...
Dito na, dito na ako inugatan.
Diyan kayo nakuha ng pagpapaaral sa mga anak ninyo na.
Oh, yan. Yan si nanay.
Ay, yung iba, wala na, may mga asawa na, diyan ako kumuha ng pagpaaral, siyempre po.
O, sige nanay.
Salamat ha.
Ano po, bye-bye.
Thank you so much, nanay. Siya po yung nagnenegosyo po ng isda. Dito po siya kumukuha sa Rosario, Cavite.
forty years ago na po ako nagtitinda.
Araw-araw kayo na umaangkat ng isda dito kumukuha po. Ah, araw-araw. forty years. Ang galing ni nanay.
Oh, Diyos ko, dito ko na lahat pinalaki ng Malakas pa, malakas
Ay, malakas pa tuhod.
Ilan, ilan taon na kayo, Nay?
lakas pa. seventy na.
Wow, ang galing.
Oh, ang galing ano.
Oo.
Lakas pa rin niya, bright pa rin siya.
Oo.
Oh.
Tapos ang sipag ni nanay magtinda.
Ah, fifteen years pa ako, fifteen years nagtitinda na ako. fifteen, labing limang taon nagtitinda na ako. Bago pa ako nag-aaral.
Kaya sa mga gusto magnegosyo ng isda, si nanay gawin nating inspirasyon. Talaga. one hundred fifty po itong pusit na pang calamares. Ay ng matambaka na maliliit, fifty pesos.
Batang yan, napakasipag talaga, oh.
Hello, kuya.
Outfit check.
Pili po tayo fifty pesos po. Maliliit na matambaka. Ayan, katatapos lamang po natin. Ah, bumili ng pangulam na isda. Ah, meron kaming biniling isda na ano na tulingan. Magkano yung tulingan? one sixty.
Bali, one sixty.
Yan, price update po tayo ngayon ng mga isda po dito sa ano sa Pandawan, Rosario, Cavite.
Ayan po, dumaong na ang mga uh, masisipag nating mga isda. Kanilang iano na yung kanilang nahuling mga isda. Ayan, no? Daming bangka, no? Paparating pa dun, no? Ayan sila.
Tapos na po tayong bumili ng ano ng isda. Nakabili po tayo ng isang kilong tulingan, one hundred sixty, tapos isang tumpok na maliliit na matambaka. Dito lamang po yan sa Pandawan, Rosario, Cavite, sa mga naghahanap po ng isda at negosyo.
At sa mga gustong mag-negosyo,
Kailangan maaga pa, maaga po dito ang ating pagpunta para sa ano sa mga gusto po magnegosyo ng isda. Pero sa mga pwedeng pang-ulam, hanggang alas nuwebe po dito sila open sa umaga po. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel.
maraming maraming salamat po.
At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel.
Share and subscribe.
Sana nagustuhan niyo po ang aming video. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Thank you so much po.